Hello po mga ma'am sir, kumusta po ang lahat? So for today's episode, ito po ay pinamagatan na Let Us Support the Team Action. So tinawag ko lang na Team Action kasi ayun, as you can see, nakikita natin na kumikilos, di ba? Merong action, kaya nga Team Action. So kumikilos tayo para mapanagot yung mga dapat managot dito sa issue na kinakaharap ng napakaraming seller sa New Seataoo Corporation. Ito nga yung makuha yung kanilang mga pera. Okay lang naman na, alam mo yon, mag-think positive tayo kung may nakikita tayong progress, no? May nakikita tayong action na nanggagaling sa New Seataoo Corporation, pero wala eh. So tayo na po yung a-action para makuha yung mga pera natin or mapanagot yung mga dapat managot sa issue na to. At this moment kasi mga ma'am sir, hindi na uso yung think positive lang tayo and then wala tayong gagawin. Yung think positive tayo and then waiting for the announcement, announcement, announcement na ibinababa na pare-parehas lang naman yung context. Alam niyo yon, yung context ng announcement. Merong kinakaharap na problema. So after ma-resolve, may another problem na naman. After ma-resolve niyan, may another issue na naman. So nauurong ng nauurong yung schedule, tumatagal ng tumatagal. So ayan mga ma'am sir, para sa mga hindi nakakaalam, yung schedule po ng pagpunta sa B I T A G office ng ating mga kasamahan na mga seller na pinangunahan ni Professor Vincent is tomorrow na po, August fifteenth, Thursday. So actually, uh, dapat daw po talaga is Tuesday yan, pero yun nga, wala daw po si Sir Ben Tulfo. No? Kaya po na-move tomorrow, which is Thursday, August fifteenth. So, so let's support them mga ma'am sir. And also, kasabay niyan, yung meeting naman sa Securities and Exchange Commission. So tomorrow din yan. So ipag-pray natin mga ma'am sir, no? Uh, let's hoping na maging uh, successful yung meeting tomorrow doon sa B I T A G kay Sir Ben Tulfo and also doon sa Securities and Exchange Commission. Kasi nga, uh, pinagsendan ng Notice of Conference, which is uh, isa sa mga seller ng New Seataoo Corporation. I don't know kung merong naka-receive na iba na pinadalan sila ng Notice of Conference. So ayan, let's take the chance na makausap yung uh, mga taga-S E C and uh, maka-attend tayo sa conference na to. Sayang nga kung wala lang akong inaalagaan na baby, sasama talaga ako dyan. So para malaman natin kung may ginagawa ba talagang hakbang, no, para tulungan tayo ng Securities and Exchange Commission. Pero dapat, 'di ba? Dapat tulungan nila tayo kasi hindi lang naman dapat is uh, taga-issue lang sila ng revocation order. So at least ma-advise man lang nila tayo, 'di ba? Kung ano yung mga dapat natin gawin, ano yung mga hakbang na gagawin para makuha yung mga pera natin.
But anyway, guys, uh, for me, ito yung tinatawag na kahit papaano good news. Diba kaysa yung waiting tayo ng waiting ng mga announcement na. So, tumatagal lang ng tumatagal. It's better to take action habang maaga pa. Actually, medyo late na nga tayo, pero sige lang, kesa naman na tumunganga na lang tayo at wala tayong gagawin. So, ayan mga ma'am sir, para may idea kayo, babasahin ko na rin sa inyo yung context ng um, Notice of Conference na sinend sa isa sa mga kapwa natin seller dito sa New Seataoo Corporation. So, nakalagay dito, Notice of Conference. So, hindi ko na po babanggitin yung pangalan ni ma'am, yung uh, seller na kasamahan natin. So, this refers to your email seeking assistance from the Commission on how to take back your money that you invested in Seataoo. In this regard, we would like to invite you for a face-to-face conference to discuss your complaint against Seataoo before the Enforcement and Investor Protection Department located at, at the S E C Headquarters, ninth floor, seven nine zero seven Makati Avenue, Salcedo Village, Barangay Bel Air, Makati City, on the fifteenth day of August twenty twenty-four at one in the afternoon. If you are available on the said time and date, kindly confirm your attendance by sending us an email at, uh, e p d at s e c dot gov dot p h. So ayan, I think meron na nga grupo sasama dito, uh, sa kasamahan natin na pinadalahan ng Notice of Conference. So ayan mga ma'am sir, uh, mas maganda talaga na sama-sama tayo, tulong-tulong tayo dito para makita ng uh, Securities and Exchange Commission na to na porsigido tayo na makuha yung pera natin na nakulong sa mga bangko ng New Seataoo Corporation. And then, ayun, may nakita akong post na sasama daw siya sa conference, sa face-to-face conference with the Securities and Exchange Commission. And then, merong, merong uh, comment doon sa post niya. So, ito po yung tanong ng isa nating kababayan. Ang sabi niya, ma'am, just in case na makasama ka sa uh, S E C, uh, ang tinutukoy niya dito yung face-to-face conference. So, pakitanong ito, kailangan ba na individual mag-file ng case o minsanan na? In behalf sa mga nasa malalayong lugar, especially sa mga O F W. Thanks. And then, meron pang isang nag-comment, tsaka paas if individual kasi paano kaming mga nasa Mindanao na walang pamasahe papunta dyan. So, ayun no, uh, may sense naman tong mga question nila. So, papaano nga na yung mga malalayong lugar, lalo lalo yung mga O F W. So, papaano makakapag-file ng uh, case? Uh, kailangan maitanong din natin to sa Securities and Exchange Commission kung papaano ba yung pag-file ng uh, complaint. So, pwede ba nga minsanan na lang or kailangan ba individual? So, sana mapanood to ng mga a-attend tomorrow sa Securities and Exchange Commission para sa para sa face-to-face na conference. And I'm sure marami ding mga kababayan natin na ito yung tanong kasi nga karamihan din is mga O F W. So, ayun mga ma'am sir, ito lang muna yung maa-update ko sa inyo. Anyway, kapag may magandang resulta yung uh, pagpunta ng mga kasamahan natin tomorrow, so i-update yan kaagad dito sa aking Y T channel. So, yun lang mga ma'am sir. If you think na nakatulong sa inyo yung mga updates natin, itong video na to, please like and subscribe and hit nyo na rin po yung notification bell natin para lagi po tayong updated sa ating mga bagong videos. So, yun lang mga ma'am sir. Have a nice day. Thank you for watching and see you on my next video. Bye po!